Kita, putol!
Lagot ka dyan. Paano yan?
Lagot ka doon.
Lagot ka, Papa.
Lagot ka, Papa. Doon tayo?
Hindi, malaglag tayo. Malalim yung fish pan, anak. Dito lang tayo.
Saan si Papa? Si Papa? It's super spear.
Wait na lang natin sila dito.
And I would
Wala ka dyan.
Look down. Papa.
Lagot.
Lagot. Hindi lagot, Papa. Si Papa.